So ito na po yung part 2 doon po sa katanungan ni Ma'am Maria Corina Jaya Paigalan. So ito na po yung kasagutan talaga dun sa tanong mo. Naglagay lang tayo ng part 1 kasi may mga nagtatanong din nun. So ito naman po yung mga posibleng dahilan kung bakit na-stuck po sa isang specific CM si Mami during labor, during naka-admit na po si Mami sa isang paanakan or sa hospital. So ito naman po yung dahilan kung bakit na-stuck siya sa specific CM at naging resulta po na siya po ay nasi-cesarean. Ito po yung mga posibleng dahilan lang ha. Hindi po sinabi na ito yung direct na dahilan. Disclaimer lang mga ka-cervix ha. So ito po ay base din sa aming mga karanasan, sa aming po mga pasyente. Kasi meron talaga mga hindi nagpa-progress at sa puproceed po sa cesarean section. At tinatanong po natin sila, bakit ka na cesarean kaya? Ano kaya naging dahilan? So ito po yung mga sinasagot nila. At base na rin po ito doon sa akin po mga sinearch na posibleng dahilan. Ang una pong posibleng dahilan ay yung tinatawag po natin na cephalopelvic disproportion. Ang cephalopelvic disproportion po is, ito po yung hindi pagkakatugma between sa size po ng head ni baby at dun po sa klase ng pelvis ni mommy. So pwede po na malaking masyado si baby or yung head ni baby para po sa pelvic ni mommy. Or pwede rin naman po na hindi po proportion o hindi po tugma yung pelvis ni mommy para po sa size ng ulo ni baby. So ganun po yung tinatawag na natin na cephalopelvic disproportion. At ang tendency po nito, hindi po talaga magpa-progress ang labor at hindi rin bubukas o magbubukas ng maayos ang cervix ni mommy kasi hindi siya bababa. Kasi nga hindi siya makakalusot dun sa pelvis ni mommy. Kasi nga may disproportion or may mismatch between head ni baby, between pelvis ni mommy. So ang solusyon po talaga doon is cesarean section na. At kapag pinilit na paanakin po ito is magkakaroon po ng problema between kay baby at pwede rin pong ikawalay ni baby kapag pinilit talaga na palabasin si baby na hindi naman talaga nagpa-progress ang labor. So talaga pong cesarean section ang solusyon doon. At pwede po yun ang dahilan kung bakit hindi nagpa-progress ang pagbukas ng new cervix. Pangalawa po is macrosomia. Pag sinabi pong macrosomia, masyado pong malaki talaga yung baby sa loob. Minsan, pag maliit ang mommy or petite ang mommy, tapos sobrang laki ni baby, kahit pa maganda yung klase ng pelvis ni mommy, is hindi pa rin kumakasya si baby dun sa pelvis kasi nga masyadong malaki si baby. So, ang macrosomia po is big baby. Hindi talaga siya lumulusot. Na kahit anong gawin o kahit ano pang i-induce pa or whatever, hindi talaga magpa-progress yung pagbukas ng cervix kasi hindi magkakasya si baby dun sa dadaanan or dun sa pelvis ni mommy. Kaya baka siguro hindi nagpa-progress kasi masyado talagang malaki si baby at hindi siya kakasya dun sa lalabasan or sa pelvis. Pangatlo pong posibleng dahilan, o ito po yung most common na nagiging dahilan kaya minsan po is nagre-refer kami namin pasyente para po ipunta na sa hospital kasi hindi talaga nagpa-progress yung pagbukas ng cervix nila kasi pala Yung pong lie ni baby or yung position ni baby ng head ni baby is hindi siya akma. So, dapat po kasi na kanyang position is occiput anterior, which is paganto po ang position ng ulo. Yung ulo po ni baby is nakasalungat sa inyo. Para kapag lalabas siya is dire-diretso lang siya sa pelvic or sa vaginal canal mo. Dire-diretso lang siyang lalabas. Ito pong lie ni baby na ito is yung most common na nagiging dahilan kung bakit nasi-cesarean ang isang mommy kasi hindi nagpa-progress during labor is yung occiput posterior lie. So, ang occiput posterior lie po is nakatihaya po si baby. So, nakatihaya. So, kapag lalabas siya is, paglabas niya is ito ng mukha. Ito po yung lalabasan ni baby. Nakaganyan po si baby, nakatihaya or nakahiga. Yan po yung tinatawag na posterior occiput. Although, meron po kami napapaanak na posterior occiput po ang position ni baby. Pero, grabe po ang hirap. Kung hindi ka talaga matyaga, kung naiinip ka at mahagas ka at hindi ka mataas ang tolerance mo sa pain, susuko ka talaga agad at talaga magpapasesarian ka na. Pero doon po sa mga talaga nagtsatsaga, may mga ganyan eh, talagang pinipilit nila makanormal. Pero syempre, minomonitor din namin ang progress ng labor at minomonitor din namin si baby. Kahit na kami nag-iintay kasi talagang yung iba wala mga pera, yung iba talagang nakikipagsapalaran. Pero syempre, hindi natin ipagsasapalaran ang buhay ni baby kapag talagang hindi na kaya. So, pero mayroon talagang mga nakakalusot din na posterior, occiput posterior, pero talaga karaniwan is cesarean din po ito kasi napakahirap pong ilabas nito. Kaya yung iba talaga na cesarean. So, ito yung posibleng dahilan bakit hindi nagpa-progress ng maganda or hindi nagpa-progress yung pagbukas ng cervix. Pang-apat po o panghuli na posibleng dahilan is yung pong presentation din ni baby. Although, cephalic presentation si baby at ang normal po is occiput. Occiput. Ito pong pinakang dito yung lumalabas kay baby. Yan po yung normal talaga na mabilis manganak at magpa-progress po yan. At ang hindi naman po normal sa cephalic presentation is yung pong brow presentation, which is nauuna po yung noo. At saka po yung lalo na yung face <laughs> presentation. Ito po ang nauna, yung pinakang mukha ni baby. Yan po, hindi talaga po yan lalabas. At hirap po yan. Kailangan po talagang i-cesarean or baakin. So, isa din po yan sa posibleng dahilan kung bakit hindi nagpa-progress po ang labor ni mommy. At hindi nagpa-progress ang pagbukas ng cervix ni mommy during labor at panganganak. So, yan po isang posibleng dahilan. Yung brow presentation, which is the forehead ang nauuna kay baby, yung unang lumalabas, at yung isa po is yung face presentation, which is the mukha, the face or the mukha ang unang lumalabas. So, hindi po talaga magpa-progress yan kasi imposibleng lumabas kasi hirap na hirap po yan. Kaya talaga po dapat yan ay cesarean section. So, yun lang mga ka-cervix. Yun lang po yung inabot ng aking mga sinearch. <laughs> So, kung meron kayong, again, kung meron kayong mga gustong idagdag at meron kayong mga karagdagan, pwede nyo pong i-comment sa ating comment section kung ako may mga nakalimutan man. At Ulit paulit-ulit ko sinasabi na importante po ang regular check-up, na lagi kayo magpa-check up sa inyong mga midwife at sa inyong pong mga doctor para po ma-monitor po ang progress at well-being ni baby sa loob during labor kung kayo man ay manganganak. So, importante na laging namomonitor si baby para po sa inyo pong panganganak is maging maayos man at hindi na kung kailangan i-cesarean na talaga diretso, cesarean na para hindi na po kayo mahirapan pang mag-labor. So, yun lang mga ka-cervix, at ingat-ingat at laging disiplina sa sarili at huwag kakalimutan na ang inyo pong regular check-up. Yun lang mga ka-cervix!